At so yan, bali for today sa video nga natin mga boss. So ang araw natin ngayon is Saturday. So sahod na naman. At so yun mga boss, so bali yung update nga pala natin ngayon. So yung kabilang fence natin, yung pader ng kapitbahay natin na tinibag. Ayun, so nadugtungan na ulit natin eh, no? So yan, inasintadahan na natin. Ayan. And then, yung mga beams natin, yung ating mga strap beam para dun sa ating flooring, no, is kompleto na lahat. Ayan. So bali, ayun, katatapos lang yung bakalan kanina sa may parte ng pader na yan. And then naman ngayon, dito sa side na to naman, yung ating pader, ayan, okay na rin to. So bali, ang hinihintay na lang natin dito is yung ating mga base plate. So para makabitan natin to ng I-beam. And then yung kabilang poste na yun, I-beam din. And then after natin maikabit yung I-beam dyan, tsaka ulit natin tatapusin yung piling ng CHB dito. Ayan, yung sa bakod naman, yung sa pinakaharap, ayun, pinatatapos natin yon. So nagkasintada tayo ngayon dun. And then may poste na yun, tatlong poste. Bali, kompleto na pala lahat ng poste natin. Ayan, so bali ang wala na lang is yung sukalo. Yun, yung para sa asintada natin, yung sa may entrada ng garahe. Kasi meron pa tayong bodega. So hindi tayo makapaghukay kasi natatabunan nung bodega, tatamaan yung bodega natin. And then tong bodega na to, gigibay naman natin to after nating mabubungan itong area na to. So ang gagawin natin, so yan, kita nyo may mga lupang tambak. Bali, papatagin natin to. So ang gagawin natin, bubuhusan muna natin itong mga biga. Yan. Pagka buhos natin ng biga, ang gagawin natin, papatong naman tayo ng flooring. Ipapatong na natin sa biga yung flooring natin, ano? So kalimitan kasi ang ginagawa natin, biga, kasabay yung flooring. Ngayon naman, gagawin natin, ipapatong na lang natin yung ating flooring sa biga para matibay. So di baling gumastos tayo ng konti. Actually, ano sa akin yun, hindi pabor. Kasi dadagdag ako ng konting gastos. Pero okay lang. Ang gusto ko kasi, yung flooring is hindi lang nakatumbok sa mga biga. Although may sabihin natin may abang tayong bakal. So bali yung slab on grade natin kasi gusto ko kasi matibay. Gusto ko yung lupa na yan, compacted na mabuti. Tapos maganda, matibay. So siksik. Para yung ating flooring, yung buhos natin, hindi magkakaroon ng crack. And then syempre, sa preparation naman natin ng flooring nito, lalagyan pa natin to ng polyethylene plastic. So abangan nyo yung pag-install nun. Once na makapag-start tayo ng pagbubuhos ng flooring dito, pag natapos natin itong mga biga na yan. So hindi lang natin mapormahan itong mga biga kasi inaantay ko pa rin yung base plate. So medyo na-delay yung base plate natin, bayad na yung base plate natin. Kaso nga lang, Hanggang ngayon ay hindi pa tapos. So usapan namin 1 week lang. Excess na sila, almost sa 2 weeks na. Yung ating base plate hindi pa nadating. Kaya medyo yan, na-delay yung ating medyo mabagal yung gawa ng ating base plate. And then pero pinararush ko na yun. Gusto ko sana next week makuha ko na yon at para makapag-proceed na tayo ng paglalagay ng base plate dito sa ating mga pedestal column. Okay? Ayan yung ating mga gagawin. So yung tambak natin, mukhang kukulangin pa to. So kita nyo marami tayong excess na lupa na tumpok-tumpok. Pero sa tingin ko, estimate ko kukulangin yung ating lupa. Ayan. So kaya ang plano ko ganito. Tatapusin natin to. Itong flooring nito, kabilang side, bubuhusan natin yan. And then kakabitan natin ng mga poste. And then doon sa side na yon, kahit hindi muna natin mabuhusan yung flooring ng kabilang side, para gusto ko mabubungan muna ito eh. Kakabit natin yung mga poste natin na I-beam, and then ikakasa natin yung mga biga din na I-beam, and then magtatrasis tayo, yung ating roof framing. So para makapagbubong, and then ipapahukay ko yung Poso Negro. Yung Poso Negro kasi andito sa part na to. Kaso nga lang, di ba may bodega. Yung bodega na kasi na yan, kaya hindi pwedeng gibain. At saka dyan napalagay kasi wala talaga siyang ibang pwesto. And then hindi yan gigibain hanggang hindi na check ng Meralco. Kasi nga may ongoing tayo na application nung kontador natin. So kinakailangan pa tong bodega. Magsisilbing requirements kasi yan. Kasi meron niyang kusina, CR sa loob, para pag dating ng inspector, makikita niya, yan, meron kumpleto yung ating mga requirements. Yan, so ganoon na lang gagawin siguro nating procedure para hindi na tayo bibili ng lupa in case of emergency na kukulangin tayo. Pero estimate ko talaga kukulangin yung lupa na yan once na ito'y maikalat na, makompak. So dito pala, oh, ang laki ng kulang nito. Estimated ko dito around na mga 4 to 5 cubic. Pasok yan dito mga bossing sa area na to. Isang span pa lang yan. Eh ang ano yan, bali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na span. Plus yung additional pa natin na dito sa labas. Oh, so kaya medyo marami-raming lupa yung ating kailangan. Pero ganun pa man, gagawa natin ng paraan yan. So yan yung update natin ngayon dito. And then kita nyo medyo maambon-ambon. Makulimlim. And then yun, tatapusin lang nila yung isang poste. So sabi ko, kita nyo yung langit, medyo makulimlim. So pag hindi na nila kaya, pwede nilang itigil. So sa Monday na lang ulit i-continue. So yung payroll naman nila, kompleto na hanggang mamayang alas 4. Siyempre ayoko din ng mabababad sila sa ulan kasi lalo ngayon Sabado uwi yan. Gusto ko pag uwi ng mga to, matitibay yung mga tuhod.
Yung update natin mga bossing sa ating Cavite project. At yun nga pala mga bossing, ito may nauuso pala ngayon na CHB Challenge. Ano, yung lagi ko napapanood, yung mga patibayan, patibayan at patigasan ng hollow block. Ayan, so bali magte-testing tayo. Siyempre mag-e-enter din tayo para makita nyo naman kung gaano katibay yung aming mga hollow blocks. Ito hindi load bearing mga boss ha. Hindi to load bearing CHB. Ito ay mga class A lang. Pero pwede naming i-entry. So magte-testing tayo. Ayan, papahagis natin yung hollow block. So testing. Kung matibay. Sige, hagis. Yung mataas. Oh, kita nyo naman, semento pa tumama yun, hindi nabasag. O, isa pa, gagawa yung ano, mataas na mataas. Testing ulit natin, yung mataas na mataas. Ay talagang napakatibay ng hollow blocks namin mga bossing, oy. Hindi nababasag. Oh. Yan yung ganyan katibay yung hollow blocks na ginagamit namin. Hindi namin tinitipid sa materyales.